Yon, Happy New Year sa inyong lahat! Anyway, nagagalak ako at nandito ako ngayong uh, hapon at inimbitahan ninyo sa inyong uh, Happy New Year celebration at uh, sana ay uh, maganda ang inyong uh, holidays, no? Nakapagpahinga at nakapag-spend time with your family. So siguro naman T N K two, T N K three, al- kilala nyo na si Kap Jorge Bocobo? Yan! <laughs> So sana po ay patuloy niyong suportahan, but nais kong ipaabot ang uh, aking uh, of course pasasalamat sa inyo. Alam ko naman, no, na kayo ay bilang natawagang T N K, tapat na kasama, kayo talaga ang tapat na kasama ni Mayor Lani at ng Team T L C. Tama ba? Yan! So sana po, ngayon, twenty twenty-five, uh, ipagpatuloy natin, no? Let's support each other at uh, para masigurado natin ang tuloy na pagprogreso uh, ng ating uh, pam- ng ating lungsod. So hindi na ako papatagal. Ang uh, hapong ito ay uh, para sa inyo, but nais ko lang kayo again batiin ng Happy New Year at uh, have a blessed twenty twenty-five po sa inyong lahat. So maraming salamat sa inyong suporta at looking forward sa inyong suporta. At asahan nyo naman, nasusuklian ko yan ng higit pang suporta. Ito po ang kapartner ni Mayor Lani sa ikalawang distrito, Kap Jorge Bocobo. Happy New Year sa inyong lahat.